Napapansin na ng Malacañang ang mga hindi tugmang mga salaysay ni Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co mula sa kanyang mga, sa kanyang mga inilalabas na recorded video sa social media. Lalo na ang ukol sa umano'y pagkakasangkot ng administrasyon sa anomalya sa flood control projects. Ayon kay Palace Press Officer Usec Claire Castro, hindi lamang naman ang Malacañang ang nakakapuna ng inconsistencies sa mga pahayag ng dating mambabatas kundi ang iba pang eksperto. May inihalimbawa rito si Usec Castro mula sa mga ipinahayag ni Co sa kanyang recorded video message. Muling hinamon ng palasyo si Co na umuwi na lamang sa Pilipinas at dito ihayag ang kanyang mga nalalaman.
Unang-una, ah, ni hindi niya binanggit sa video one, two, ang sinasabing transaksyon ng twenty twenty-two. Maliwanag na ang binanggit niya nagsimula daw ang kanyang pakikipag-usap di umano kay Secretary Mina Pangandaman twenty twenty-four. So nung napuna ang mga inconsistencies, nabago ang kwento.